Linis bahay mga dre, no? Daming kalat eh. Up. Yun, oh. Maganda sana sa kapaligiran mga dre, no? Kasi puro puti. Pero pagkatagalan kasi mag-aano rin yan eh. Magpuputik din yan eh. Tapos yan, mahirap mag-ano. Mahirap maglinis ng sasakyan. <laughs> Isang bagay pa yan. Nako po. Kita niyo yung harapan ko mga dre. Ewan ko kung makakadaan sa sasakyan ko dyan ah. My friend, what size is your feet? I think this is 12. Yeah. Catch.
Thank you.
That's new. Itong di ko alam mga dre kung makakadaan ako rito, no. Oh lala. Bili tayong patatas mga dre, no. Oh gosh, malamig. Ngayon pa nag-snow, oh. Kahapon lang wala yan eh. Kita nyo naman ngayon, di ba? Balot na balot yung lugar eh. Ito, mas mura rito. Plastic, plastic. Nakabili na ako ng orange. Ngayon, patatas naman mga dre, no. Mahal naman ang patatas dito. Naka-sale pa yan. <laughs> $5, $6. Mas mahal dito mga dre, no? Sa ano, nandito ko sa IGA. Mas mahal yung ano nila rito, yung paninda nila kumpara sa ibang tindahan, kumpara sa Walmart. Ito, special, no? Ah, hindi naman special, 31 din eh.
Meron pala sila rito, mga dre. Ito, bone marrow talaga. Bilhin ko nga yan. $7, no? $7 na yon. <laughs> Pwede na yan, isa lang. <laughs> Mahal eh, di ba? So, yan ang bibili natin. Wala stek. Kanina pa ako salita ng salita, hindi pala naka-record. <laughs> Yun, nagki-cleaning, oh. Ito ang problema, mga dre, no, pag mag-snow. Ano lang yan, ha? Isang araw lang nag-snow yan. Kahapon, malinis pa yung daanan niya. Wala pang kung ano-anong dumi na snow. Pero, yun nga, no? Isang gabi lang, eh. Eto na agad, oh. Ewan ko kung makakaabante yung ano na yan, mga dre, na yung Hyundai na yan, no? Kasi <laughs> pag lumakas pa yung snow, mahihirapan na yan eh. Dati yan ang struggle, mga dre. Dito. Dati nagpapala pa ako dyan eh. Okay. Paano bang gagawin natin? E di, maglinis-linis na uli ng bahay, mga dre, no? Naglilinis kami ng bahay. Alam niyo na, pag New Year, di ba? Kahit pa paano ba eh. Para maganda yung pasok ng taon, malinis, sabi nila. <laughs> Di ba? Tingnan niyo naman. Okay? Ganyan pala kakapal yung inulan na snow kagabi. Kasi nung nakaraan, wala tong snow, mga dre, no? Yan na yung inano niya, no? Inulan niya. Laking pasalamat ko rin, mga dre, no? Na hindi ko na kailangan magpala, di ba? Dati ganito, walang pasok. Siyempre, pag nag-snow, kahit wala akong pasok, pinipili ko na gumising ng maaga, especially kung nag-snow sa gabi. Kasi nga, ano eh, gusto kong maano na ba, mga dre, no, mapala na yung snow bago pa daanan ng tao. Kasi pag nakadaan na yung tao, mahirap na palahin eh. Kumbaga, ano na, compacted na siya, masiksik na, mabigat na. Kaya dati, inuunahan kong gumising yung mga papasok para mapala ko na agad siya, para madali rin yung buhay ko. Dapat nga, nag-ano sila dyan, no? Nag-spray ng, ay, naglagay ng salt.
Isang struggle yan ng janitor mga dre, no, sa building. Kasi nga, linis ka, linis. Alas 8. Alas 8 ng gabi mga dre, no? December 24, tayo ay kukuha ng ano, ng order. Dati kami nagpapa-order ng fried chicken mga dre, no? Pag ganito, Pasko, no? Pero ngayon, umorder na lang kami. Kaya kukunin ko ngayon, dadaanan ko rin sila Joy. Para, yan, dito kami kasi magki-Christmas sa bahay. Dati saan ba kami nag-Christmas? Last year pala wala ako rito, no? Pero dati kila Joby, o kaya dun sa mother nila, mga dre, no, sa biyenan ko. Pero ngayon, nagkanya-kanya na muna kami, no? <laughs> Kanya-kanya muna celebration.
Saan si Jocelyn?
Ito po.
Ito lang?
Oo. Ayan lang ba?
Oh, 60.
Bayad na daw eh. Teka lang, katawagan ko siya. Ano, suka to? Hindi po. Ah, okay. Kala ko may suka kasi. Thank you. Iyon. Daanan ko naman ngayon sila Joy sa kanilang bahay. Malapit lang naman dito. Ayun, nag-i-slide siya, oh. Eh. Ayun. Hi guys. Okay, ito yung aming Noche Buena. Actually, maaga pa mga Andre, mag alas 10 pa lang, pero dahil nga nagugutom na, <laughs> kakain na. Ganyan lang kami mag-celebrate ng Pasko. Ay, hindi, ngayon lang, no? Dati may exchange gift tayo eh, di ba? Oo, ngayon nagkanya-kanya kami mga dre kasi ano eh, magtitipid kami.
May mga trabaho, may kanya-kanyang, may mga pinaghahandaan mga dre, no? May kanya-kanyang pinaghahandaan. Kaya, yun, hiwalay-hiwalay kami ngayon. Last year, saan kayo? Ah, sa Pilipinas pala kayo, no? Bago yon, saan ba tayo? Kila Joby o kila ano? Kila Joby, no? Oo. Alauna na yata ng madaling araw mga dre, no? Ah, hati-hatid ko sila Joy. Uwi na sila. Hirap tong ano to? Hirap ba tong umatras o umabante? Okay, naiuwi ko na sila mga dre, no? Ang oras ay 12:54 AM. Dadaan lang ako sa Tim Hortons, bibili lang ako ng kape. Mas masarap kasi yung kape nila mga dre, no? Kaysa kape sa bahay. Kaya, <laughs> diyan ako bibili ng kape. Tingnan natin, 24 hours sila mga dre, no? So, yun, marami pa yatang tao, no? Marami yatang nagpasko sa Tim Hortons. Tingnan nga natin. Yo, may meeting. So they have a meeting here. See? What's going on? Dami nila, oh. Oh, dulas. Tingnan niyo mga dre, kung gaano kadugyot dito, ah. Loob ng store to. 'Di ba? May nakita akong ano, ayun, may piso. <laughs> Si Jose Rizal, mga dre. Nakita ko si Jose Rizal. Walastik. Meron pa ba? Yun, dalawa. Meron pa ba? <laughs> Hi, my friend.
Yes, sir.
Can I have a medium half-half, please?
Anything else?
That's all.
329.
This is my payment, my friend. My friend, can I have a holder? Thank you so much. Merry Christmas.
And this?
Take it. Merry Christmas.
Thank you.
Yeah, have a good one.
You too.
Naalala ko dati mga dre, nung bago pa lang kami rito, no. Yun nga, pag magpapasko kami, ano eh, nagpupunta kami sa ibang bahay eh. Yung first Christmas namin dito. Tsaka kahit nung second Christmas mga dre, no, wala kaming sasakyan nun eh. So, ang sistema, makikisabay ka, magpapahatid ka, o kaya susunduin kayo. Ganon. Tapos pag pauwi, yun nga, hahatid kayo. Medyo, ano, kumbaga, syempre, nakakahiya kahit paano kasi nga, <laughs> alam niyo mga dre, parang kung hindi ka makakasabay, susunduin ka eh. 'Di ba? Yung pag-uwi naman, kahit gusto mo nang umuwi, minsan nahihiya ka magsalita. Kundi antayin mong umuwi yung kasabay mo. 'Di ba? Yun yung medyo challenging pag wala kang sasakyan. 'Di ba? Kumbaga, sumusunod ka lang sa agos. Nakakatuwa mga dre, no? At naisip ko lang bigla at sobra kaming thankful sa mga tao na naging bahagi ng buhay namin dito sa Canada, di ba? Yung mga kaibigan na mula noon hanggang ngayon. Thank you, thank you sa inyong lahat, no? Sobrang sobrang blessed ng taon na to. At yung mga taong nakilala natin, mga nakasama natin, sila yung ano eh, di ba? Nagpakulay eh. Nagpaganda ng experience natin para sa taong ito eh. May magandang experience, may hindi masyadong maganda. Pero pagdating sa huli, may natutunan ka. Yun ang importante, di ba? Salamat sa Diyos at nakaraos ng maluwalhati. Di ba?
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay.